Magandang gabi po sa inyo lahat, mga lods, mga idol. Ayan po, kanin. Ito po ay tinolang manok. Ay, hindi pala, ano, ah, sinigang na baboy. Sinigang baboy po. Yun. Sinigang baboy. Naluto na po siya. Tapos ang maluto. Kaya, let's go my ah, tara, let's go po tayo. Mga lods, mga idol, kain na po tayo. Ayan, aking mga kindi. Ayan o, dami oh, server oh. Tapos ko kain yan, server. Tara, let's go po. God bless po sa inyo lahat po. Magandang gabi po sa inyo lahat po. At lalo na po din ang ating mga kababayan dyan sa eh, mga taga O F W po. Sana po, ingat-ingat po kayo dyan sa mga work nyo. At lalo na sa Pinas, ingat din po kayo sa mga work nyo. At huwag kayo magpabaya sa inyong sarili. Ingatan nyo ang mga sarili nyo. Mga lods, mga idol. Uh, I love you to all. God bless po sa inyo. Maraming salamat po. Sana po supportahan niyo po ang video ni Wonder Dad. Katulad na po na meron akong video po, nakikita niyo po ang aking tirahan po ay wala na pong bubong. Sana po tulungan niyo po si Wonder Dad para makatulong po sa sarili at lalo po sa mga tao nang nag-heart at nag-like. Matulungan natin ang ating mga mahirap. Sana po umangat tayo at matulungan po tayo mga lods, mga idol. God bless sa inyo lahat. Maraming salamat po. I love you to all. Mabalos po. Bye-bye.